So, nandito ako sa papatayuan ko ng bahay. Later on, charot. <laughs> Pag may pera. Yata yung sa akin. Hanggang doon. Tapos may solar na. Solar panel na ano. Tapos ganyan yung view, guys. Ang ganda, di ba? Sana all. Way back to love you for what I am. Simply be. Ito yung view kung saan ako. Ito yung sa akin. Marami na rin siyang mga bahay. So, ganun. Ang dami niya ng mga bahay. Tapos dyan sa unahan, daanan yan papunta doon, paakyat sa paragliding. So, here comes the view, guys. Yan yung view. Dagat na yan. O, diba? Ang ganda. Mahangin pa pati dito. Tapos yan ang daan. My new body. Ayan, dyan sa akin. Ito yung may mga bahay dyan. Ang ganda dito. Super ganda. Night view. Hindi pa siya night.
Ayan. Yan siya. Yun doon sa unahan. Papunta yun doon. Paragliding yun doon. Tapos ito naman, dito ko tatayo yung bahay kubo ko. Charis, bahay kubo. Ang bahay kubo. So, di ba? Ito yung daan. It's very nice. Jinsan, City of Jinsan. Ayan, City of Jinsan.